Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawa. Mateo, Kabanata walo, bersikulo lima hanggang labing isa. Nang pumasok si Jesus sa Capernaum, isang senturyon ang lumapit sa kanya at humiling ng tulong. Sinabi ng senturyon, "Panginoon, ang aking alipin ay nakahiga sa bahay, paralitiko at labis na nagdurusa." Sumagot, sumagot si Jesus, "Pupunta ako at pagagalingin siya." Ngunit sinabi ng senturyon, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat na pumasok ka sa aking bahay, kundi sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alipin, sapagkat ako rin ay tao na nasa ilalim ng otoridad at may mga sundalo sa ilalim ko. Sinasabi ko sa isa, pumunta ka, at siya'y pumupunta. At sa isa, dumating ka, at siya'y dumarating. At sa aking alipin, gawin mo ito, at siya'y gumagawa." Nang marinig ito ni Jesus, siya ay namangha at sinabi sa mga sumusunod sa kanya, "Tinatanggap ko ang sinasabi ko sa inyo, sa sino man sa Israel ay wala akong natagpuang ganitong pananampalataya." Sinabi pa niya, maraming darating mula sa silangan at kanluran at makikisalo kay Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pananampalataya sa Diyos. Ang senturyon sa kwento ay nagpakita ng isang napakalalim na pananampalataya kay Jesus kahit na siya ay isang hentil at hindi isang Hudyo. Sa ating buhay, maaari nating ipakita ang ganitong uri ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok at hamon. Ang pagkakaroon ng tiwala na makakahanap tayo ng solusyon sa ating mga problema kahit na hindi natin ito nakikita sa kasalukuyan ay isang mahalagang aspeto ng ating espiritual na paglalakbay. Pagkilala sa otoridad ng Diyos. Tulad ng senturyon na nauunawaan ang otoridad, dapat din natin kilalanin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Ang pag-unawa na ang Diyos ay may kakayahang kumilos sa ating mga sitwasyon ay nagbibigay sa atin ng lakas at kapanatagan. Sa mga pagkakataon tayo ay nahaharap sa mga hamon, mahalaga na alalahanin natin ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay.
Paglilingkod sa iba. Ang senturyon ay nag-alala para sa kanyang alipin na nagpapakita ng pagmamalasakit at pag-aalaga sa iba. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaari tayong maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng ating mga aksyon at pagtulong sa mga nangangailangan, kahit sa maliit na paraan, ay nagpapakita ng ating pagmamahal at, at malasakit sa kapwa. Ang simpleng pagkilos ng pagtulong o pakikinig sa isang kaibigan na may problema ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Pagku- pagpapakumbaba. Ang senturyon ay nagpakita ng pagpapakumbaba sa kanyang paglapit kay Jesus na nagbigay diin sa kanyang pagkilala sa kanyang sariling limitasyon. Sa ating buhay, ang pagpapakumbaba ay mahalaga. Ang pag-amin na tayo ay may mga kahinaan at ang paghingi ng tulong sa Diyos at sa iba ay isang tanda ng lakas, hindi kahinaan. Pagsasagawa ng panalangin. Maaari rin nating ipakita ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Tulad ng senturyon na humiling ng tulong kay Jesus, tayo rin ay hinihimok na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang, regul- ang regular na panalangin ay hindi lamang nag-uugnay sa atin sa Diyos, kundi nagbibigay din ng kapayapaan at lakas sa ating puso.